Mga kaaro! Ganda ng sikat ng araw, mga kaaro. Ayan, magpatuka na ako ng mga manok, mga kaaro. Ayan na sila, nagwawala na sila, mga kaaro. Tapos mag ano tayo ng mais, mga kaaro. Ayan. Ayan. Tudtor, tawag dyan kami, mga kaaro. Boom! Bahay na ako, mga kaaro. Doon tamak sakto. Tinitira na ni Ermat ko yung ano, yung hito, mga kaaro. Ayan. Bali tatlo yan, lalagyan natin ng ano, ng lemongrass. Uh, pinitpit ko na rin yung bawang, mga kaaro, yung bawang sibuyas. Hmm, ginayat-gayat na ni Kaaro, sinibak-sibak niya. Tapos luya, mga kaaro. Hmm, bang bang bang. Pinitpit to, pinitpit to, Michael, mga kaaro. Ay, gisa na natin, mga kaaro. Tama na konting mantika kasi medyo mataba yung isda. Igisa natin pa wala mawala yung lansi, mga kaaro. Bawang sibuyas. Tapos hindi mawawala yan, luya, mga kaaro. Yan, oh. Tapos sunod natin yung isda, yan. May itlog pa siya, mga kaaro. Boom! Lagay na natin yung ano, mangga. Tapos lemongrass. Tapos sinabuhan ko ng fresh water from Inirangan River. Hmm, asin paminta, ay bitsin paminta. Kunting bagoong isda. Tapos susunod natin dyan. Alam nyo na kung ano kasunod dyan. Sinigang mix. Medyo kulang kasi yung asim ng mangga, mga ka. Alam nyo na kasunod dyan, mga kaaro. Tanghalian tayo dyan, mga kaaro. Tanghalian na rin kayo dyan. Taga Luzon, Visayas, Mindanao. Tsaka yung mga nasa ibang bansa dyan, pananghalian na dito sa Pangasinan. Shout out nga pala sa Family Mercado. Tsaka yung mga ano, tropa niya, yung Family Mercado. Shout out.